Magandang araw po ulit sa inyo lahat mga ka-Super T, at dahil nga minsan lang naman tayo mauwi, sulitin na natin yung araw na ito. So dahil nga namili ko kanina bago umuwi, so ayan, so sinipag tayong i-haul and unboxing yung nabili natin kanina kasi konti lang naman siya. So caring-caring na natin halukayin ulit, or yung katulad ng ginagawa natin dati na nag-haul tayo, or yung binubuksan natin yung laman ng kahon, pinapakita natin kung ano laman. Dati kasi hindi naman ganun kalakihan yung pinapamili ko, so carry pa. So nung dumating na yung time na bultuhan na yung bili ko, hindi ko na talaga caring mag-haul ng mga pinamili. So ngayon, dahil konti lang yung binili ko kanina, as in pandagdag lang sa nakita kong wala. So pwede ko siyang i-share sa inyo ngayon mga ka-super. So let's go na. Ayan, punta na tayo sa aking konting pinamili kanina. Ayan, so ito yung aking konting pinamili kanina sa RCS Supermarket. So ang boses ko ngayon ay pagpasensyahan nyo na at medyo ngongo tayo at nasipon tayo mga ka-Super T. So dalawang box lang to at halos nagkakahalaga lang to ng halos 3,000 pesos. Kasi konti lang naman to mga ka-Super T, kasi bago ko umalis kahapon, nakita ko yun, yung mga Champion na powder, ubos na. So bumili ko. Tsaka yung asukal na tag isang kilo, yun, nakita nyo isang piraso na lang. So bumili ko kanina. So pang refill lang natin to mga ka-Super T. So simulan natin mag-haul. So itong asukal na to is medyo nagmura na to. So dating 83 pesos, gagawin ko na lang 80 pesos ang 1 kilo. So ang ganda ng packaging, di ba? Mukhang mahalin. So 80 pesos na yan. At nakaready na yung aking pang price tag gun. So sa mga wala pa nito, malaking tulong to kasi hindi na kailangan magtanong-tanong kung magkano yung presyo, makikita na agad ng mga customer. So yan, asukal. 6 na kilo lang to, yung malalaki. Tapos recently, maraming gumagawa dito ng Graham, ang tawag doon, Graham bar. So yan, maraming naghahanap ng Graham crackers. So bumili ko ng 10 Graham crackers. Benta namin ito ay 47 pesos. Then itong Curly Tops, nakita ko konti na rin. So bumili ko ng 10, pang 20 pesos naman to. Ano ba iba kong binili? Teka lang. Tingnan natin sa ilalim mga ka-Super T. So kaya ka tinawag natin yung haul kasi nga hahalukahin natin. Kasi ito, bibili ko nitong gummy na to kasi mura lang sa kanila to, 88 pesos ang isang jar, 30 pesos ang, ay 30 pesos, 30 pieces ang laman, benta namin 5 pesos each. So ang laki ng tubo dito, fast moving pa. Tapos bumili din ako ng ito, tuloy natin ang paghahalukay mga ka-Super T. Ito talaga ang tinatawag na haul. So bali haul and pricing pala ang nangyari sa atin. Tapos bumili din tayo nitong ano, nakita ko ito kanina. Chocolate ulit. Choco Mucho Mini. So pang 5 pesos yata ang isa nito. Yung maliliit lang. At ito, bumili din tayo nitong Angel Creme Densada, buy 2 save 10. So, ginagamit kasi nga, ginagamit to sa pang Graham bar. So, yung isang ganito daw ay sakto na sa isang gawaan. So, bumili din tayo nito kasi naubos na yung ating stocks nito. At ano pa ba binili natin? Ayun, mga maliliit na Pringles. Ayan, merong orange at red. Ayan. Mabili kasi sa amin yan. Then ito, sa non-food naman, sinabi, sa non-food naman, ito, puro Champion na powder. 57 pesos ang benta namin ito. Kalahating 400 grams. Ayan, original at kalamansi. Ayan. Then, bumili din tayo ng Zonrox na, ano ba ang ilang ml ba ito? 450 ml. Ayan. Kasi isang piraso na lang yung aming, ay, wala na pala. So, sakto yung bili ko kasi yung isang piraso nakita ko kahapon wala na. So, ayan. Ang benta namin ito ay 45 pesos. Isang ganitong bote. So, di ba, konti lang naman yung napamili ko kanina. So, pang refill lang talaga. Kaya naisipan ko i-haul and pricing, mga ka-Super T. So, yun lang naman ang aking konting shinare sa inyo ngayong gabi. Dahil nga <laughs> gabi ngayon, sinulit ko talaga yung araw para sa ganun ay marami naman tayong mai-content kasi nga minsan pag busy tayo talaga ay naubusan tayo ng time mag-content. So, ayan. So, yun lang naman ang aking konting shinare sa inyo ngayong araw. Well, nabubulol na naman ako. So, yun na nga ang aking konting shinare sa inyo ngayong araw na ito, mga ka-Super T. At sana ay na-inspire na naman kayo at natuwa sa aking content ngayong araw na ito. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T. Bye! Good night!